Ako si Ake. Pangarap ako pero may tamad ako. Tara, samahan niyo sarili niyo sa panonood. Ngayong araw nga pala ay makakapagtinda na kami dahil umokay na ang panahon. Naisipan kong bisitahin yung mga suki namin sa Antipolo dahil halos isa't kalahating taon na din kaming hindi nakakapagtinda dun. Kaya't sa loob ng isa't kalahating taon, alam ko maraming pwedeng mangyari. Yung mga suki namin bata, siguro malaki na sila. At yung crush ko na suki, baka may asawa na. At ito naman si nanay, suki namin to sa pang-umagang oras namin. Halos araw-araw yan bumibili nung panahon na dito pa kami nakaruta. Siguro kung bata-bata pa to si nanay, baka naging crush ko din to. Baka na fall in love with you na ako sa kanya. Isang patunay na walang pinipiling edad ang pag-ibig. Ay, ang tinda pala namin. Kaya't maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik. At itong susunod naman naming suki, halos araw-araw din to bumibili dati. Kaya't hindi maipinta ang ngiti sa kanyang muka nung makita ako. Animoy nakakita ng unggoy na nagsasalita. Ang sarap lang sa pakiramdam na kahit papaano eh masaya sila na nakita ulit kami. Iba kasi ang sayang dulot kapag ang suki mo eh close mo din. At hindi sila nagsasawa na bumili ng bumili ng tinda namin. Kasi yung iba sasabihin may ubo kahit sipon naman yung nakalitaw. Dumako naman tayo sa susunod naming ruta. Dito sa subdivision na to, medyo madami-dami din kaming naging suki. Isang sigaw ko lang ng ice scramble, lumabas agad yung bata. Siya kasi lagi inuutusan ng mga kasama niya sa loob ng bahay. Buti kilala pa niya ako. Akala ko kasi nakalimutan na nila ako. Sa pagtitinda pala, kailangan ipahinga din ang ruta. Kasi kapag inaraw-araw, baka magsawa yung mga suki. Pag nagsawa sila, hindi na sila bibili. Mas okay yung kahit papaano eh namimiss din nila yung tinda ko. Para sa pagbalik ko, sabik ulit silang bumili. At dito naman tayo sa susunod naming suki. Sila din yung madalas bumili sa amin. Sa paglalako pala, may mga hintuan yan. Napaka-importante ng hintuan. Kasi yun yung mga pwesto na may mga bumibili. Dito sa pwesto na to, halos di na kami pinaalis. Sunod-sunod kasi bumili dito. Nanakit nga balakang ko kasi walang tigil pagtakal ko dito. Kailangan pati focus lang ako dito sa ginagawa ko. Bawal magkamali ng tingin sa bumibili at baka masampal ako ng may hawak ng kamera. Sa pag-aalaga pala ng customer, unang-una kailangan malinis ang tinda mo. Pangalawa, ini-entertain mo yung mga customer. Pangatlo, honest ka sa kanila na kapag sobra yung naibayad, ibalik mo. Maraming paraan nga pala para tangkilikin ka ng mamimili. Basta marunong ka lang makipagkapwa-tao. Naranasan ko na kasi na sinisiraan ako ng mga kapwa ko vendor, pero hinahayaan ko lang sila. Minsan pa nga pinagbabawalan kami magtinda sa lugar na tinitindahan nila kasi sila daw naunang magtinda doon. Ang pagsubok talaga sa buhay, hindi na mawawala yan. Kasama yan sa proseso. Kaya kung ayaw mo ng pagsubok, parang inayawan mo na din yung kagustuhan mong umasenso sa buhay.
Mabalik ulit naman tayo dito sa mga suki ko. Nagulat ako dito kay kuya, may dalang mangkok. Hindi naman champurado tinda ko. Pero okay na din yan, hindi ka naman bago ako sa'yo eh. Basta pag ganitong may lagayan yung bumibili, kung magkano lang yung bibilhin, yung saktong takal lang dun sa presyo yung ilalagay mo para patas. Meron kasing sampung piso lang yung bibilhin, pero yung baso pang fifty pesos, o diba ang saya? Sunod naman namin pinuntahan si kuya, yung suki namin na nagsabi sa akin na nakikita daw niya sa akin na magkakaroon daw ako ng sampung cart. Pero sinabi niya yon ng mga panahon na nangangamuhan pa lang ako. Ang problema, wala si kuya, kaya yung mga tao na lang dito yung nagbilihan sa akin. Sayang lang kasi hindi namin siya nakita. Baka matagalan ulit kasi bago kami makapunta dito. Pero okay lang kahit papaano naman may bumili. At ito nga pala si Maripe Javier Fernandez, twenty-nine years old, taga Santo Niño Street, Lot thirty-two, Black Market. Nakasama ko sa hirap at ginhawa, ubos biyaya, mahuli taya. Naisipan na pala namin na kumain muna dahil nakakaramdam na kami ng gutom. Dito pala kami madalas kumakain. Mura kasi dito at masarap pa. Sakto lang dating namin dito. Kadalasan kasi laging puno. Iba kasi talaga pag pangmasa yung presyo. Tapos sulit sa lasa. Di ko na hinabaan yung video ng pagkain namin dahil nasa harap kami ng grasya. Pagtapos namin kumain, dumiretso na agad kami sa susunod naming ruta. Pagdating namin, nagulat ako na iba na pala ang gwardya. Akala ko di kami makakapasok. Buti na lang pinayagan ako ng bagong presidente. At kilala din ako ng mga homeowner sa loob. Suki ko sila nung panahon ng pandemic. Ako lang pati ang pinapayagan nila dito na makapagtinda. Natuwa ako dahil masaya sila na makita ko ulit. Sobrang namiss daw nila ang ice scramble. Medyo pinabilis ko na pala dito yung mga clip sa video. Pinapakita ko lang kung sino-sino ang mga suki ko. Hindi ko akalain na magkakaroon ako ng sariling negosyo dahil dati-rati lang nangangamuhan lang ako. Iba pati hirap namin nun sa pagtitinda. Dahil mano-mano pa lahat, kailangan magkaskas pa ng yelo sa umaga at hahaluin pa ng mano-mano. Tapos ang ruta pa namin nun, Morong to Cogeo Antipolo. Inaabot kami ng gabi sa pag-uwi dahil sobrang layo. Madalas alas siyete ng gabi nasa biyahe pa kami. Hindi pa doon natatapos. Pagdating pa namin sa garahe ng amo namin dati, magtitimbang pa kami ng asukal. Maggagayak ulit ng mga gagamitin kinabukasan at maglilinis ng motor. Inaabot din kami ng alas nuwebe ng gabi bago makauwi. Tsinaga ko lahat yun. Hindi pwedeng sumuko dahil meron tayong binubuhay. Kahit halos kada isang buwan nagkakasakit ako dahil sa sobrang pagod. Minsan nga hindi na din ako kumakain para yung allowance ko na isang daan maidagdag ko sa perang kikitain ko sa araw na yon. Kaya't sabi ko sa sarili ko, kapag ako nagkatao, papagaanin ko trabaho nila at ibibigay ko yung nararapat na sahod dahil sila naman ang nahihirapan, hindi ako. Isa lang ang natutunan ko sa buhay, ang huwag sumuko at huwag matakot na sumubok na sumubok dahil walang mangyayari kung pangungunahan ka ng takot. Pati yung drama sa buhay, kailangan tanggalin.
Dahil isa yan sa hahatak sa'yo pa ibaba. At yung hindi makakatulong sa'yo sa pag-ahon, iwanan mo muna. Sumama ka sa mga taong katulad mo ng mindset dahil isa yun sa makakabilis ng pag-angat mo. Sa totoo lang, maraming taong may idea na. Ang problema lang, natatakot sumubok at yung iba naman hindi alam kung saan kukuha ng pangpuhunan. Kaya't naniniwala ako na hindi pa huli ang lahat sa bawat isa. Yung mga nilalait at binabaliwala sa ibaba, magugulat ka na lang nasa itaas na. Dahil ang tao pwedeng magbago yan sa takdang panahon. Tulad ko, nung una pa nga sinisi ko pa ang Diyos dahil puro pangit ang nararanasan ko sa buhay. Walang malapitan, walang matakbuhan. Lagi kong sinasabi sa kanya na hindi naman ako nanloloko at nananapak ng tao. Masipag naman ako. Isang beses, sinira ko pa yung rosaryo dahil sa sobrang sama ng loob ko sa kanya. Sabi ko pa nga, kaya hindi ako gumagawa ng masama dahil simula pagkabata may takot ako sa'yo. Pero maniwala ka pagtapos mangyari yan, tsaka dumating yung swerte sa buhay ko na kung kailan ko siya sinisi at tinakwil, tsaka ako sinuwerte. Nagkaroon ako ng small business at ito na nga yun. Doon ko napagtanto na nasa takbo pala ng utak lahat at wala siyang kasalanan. May mali sa kung paano ako magdesisyon nun. Dahil kahit ano palang sipag ng isang tao, kung mali naman ang takbo ng pag-iisip, hindi talaga aahon sa buhay. Ang sekreto pala, kailangan marunong kang kumapit ng pera at marunong kang magpaikot at higit sa lahat, di ka takot sumubok at madapa. Isa yan sa napakalaking katangian ng taong gustong umasenso. At ito na nga, palabas na kami ng subdivision at uuwi na din dahil nakaubos na din kami. Siyempre, aabutan muna natin yung gwardiya. Pakonsuelo ba? Kitang-kita sa kanyang mukha na sobrang saya niya. Libre eh. At eto, ubos na tinda namin, alas kwatro pa lang ng hapon. At habang bumabaybay kami pa uwi, may nakita akong naka-big bike. Hindi ko alam kung vlogger to. Nagtry lang ako na humingi ng sticker. At sa kasawiang palad, walang binigay. Lahat nga pala ng mga sinabi ko, gusto ko lang mamotivate kayo. Walang susuko dahil yun naman ang dapat. Umasenso man o hindi, ang mahalaga sinubukan mo. Hindi ka naging pabigat sa lipunan.